Guys, ngayon ko lang alam, <laughs> guys, mayroon palang biyaheng ano, Davao City. Ito yung kainan. Yan guys, so bus guys, so Davao City. Oh. Davao. Malayo-layo rin to. Davao. Ano pa lang to guys, anong lugar kaya to? Nakita mo yung pinost ko kanina? Hindi nyo panood. Yung sa bus. Saan? Pumunta?
Ano yun?
Pumunta ba?
Yan, nakaano lang.
Si Russell. Guys, merong biyaheng Davao dito guys, saka Mindanao, di ba? Bakit?
Tumaya ko eh. Sakit Ko eh.
Piso lang?
Piso lang. 14 lang yung pera ko.
Hindi na kinonsider yung piso?
Hindi naman. Eh, siyempre, sinabi ko ibalik ko. Piso lang naman.
Guys, oh. Dapat pala yung isda ko sa ilalim malagay ng, ay sa ano na lang. Konti pa lang naman bababa niyan eh. Sa turbina na lang eh.